Mga katrip, ito yung magician namin ngayon. Sir, thank you so much.
Thank you, thank you sir, thank you.
Um, bumati po kayo sa atin.
Hi!
Hi. <laughs> Uh, saan ka sa Pilipinas?
Jeddah, Jeddah.
Diyan sa Jeddah.
Las Piñas po.
Las Piñas. Pangalan niyo po?
Paul Paul.
Paul Paul.
Mm, Paul Paul.
<laughs> Si Paul.
Arabic alphabet, wala sa letter P, so bulbul ang tawag sa akin dito.
<laughs> Ayan mga katrip, na sa service na tayo. Pasok at umuulan. Siyempre, ayan si Mama Rix. Solay Bicat Branch, Sanggi Branch, <laughs> Sanggi, Manara, Manara Branch.
Sangi branch.
Hello,
New branch.
buddy.
Sangi.
How are you? Ay. <laughs> Yan, umuulan. Sana hindi lumakas. Pero parang lumalakas eh, no, Madam Rex?
Oo, lumalabas. Kanina wala.
Mm.
Kanina pa to eh.
Kanina pa ba ito umuulan?
Mm.
Oh, okay. Pagbaba ko lang, tsaka ako nakita umuulan.
Kaya sa akin ano.
Ano, madilim na yung ano, panahon ngayon.
Makulimlim na.
Ang tanong, may customer kaya? Ah, may ano kami ngayon?
Buti ngayon may birthday.
May birthday kami.
Tanggap na eh.
Oo. Baka yun ang magiging benta namin.
Ano yun?
At least, no?
Oo, syempre.
Pero private yan. Ngayon, private eh. Private birthday to the right? Oo. Nasa kulang-kulang one thousand K. Nasa one thousand K D rin yata. Grabe mga katrip yung birthday dito. Nasa one thousand K D. Nasa magkano yon? Equivalent ng Pilipinas? one hundred eighty thousand. Ayan. Bali, ang gagawin na nila, parang private. Walang ibang lalaro. Parang upahan nila yung venue ng dalawang oras lang is one hundred eighty thousand. Tapos yung pagkain, yung libre lang doon yung cake, tapos yung kung ma- magkano yung pagkain ng McDonald's, gano'n, no? Kids meal. Gano'n lang. Pero ano, fifty kids. Ano, okay lang, laro sila lahat. Sa two hours na yun, lahat pwede nila laruin. Maliban lang sa mga machine. Pero yung mga upper attraction namin yan, lala, kasama yan sa package. Pero sobrang mahal. Pero dito parang normal lang sa kanila. one thousand K D or one hundred eighty thousand. Ilang taon na nating ipon. <laughs>
Tagal bago ipunin.
<laughs> Tagal bago ipunin, pero dito two hours lang, madam, no?
Mayaman.
Kaya nga eh. Yan mga katrip, parang sa Pilipinas lang, pag medyo umuulan, pag may umuulan kahit konti, medyo traffic na.
போங்க, போயிட்டு கீட்டு வந்துட்டு திருப்பி ஏதாச்சும் சொன்னாங்கன்னா நீங்கள் என்ன பண்ணுங்கள், நேராக ஆஃபீஸில் போய் பேசுங்க. ஆஃபீஸில் போய் பேசுகிறேன்னு சொல்லுங்கள்.
Dito ganun din, pag umuulan, traffic na.
என்னென்னா எனக்கு night shift போட்டுருங்க, நைட்டு மட்டும் பார்த்துக்கிறேன். என்னால் ஏழு மணி நேரம், என்னால் பன்னெண்டு மணி நேரம்லாம் பார்க்க முடியாது.
Yan, kasi syempre nag-i-slow down sila. Pero traffic talaga yun, no?
எட்டு மணி நேரம்னு சொல்லி தானே எடுத்திருக்கீங்க. எட்டு மணி நேரம் தான் என்னால் பார்க்க முடியும், பன்னெண்டு மணி நேரம்லாம் என்னால் பார்க்க முடியாது. அப்படி நீங்கள் பன்னெண்டு அப்படி நீங்கள் இல்லை இல்லைன்னா எனக்கு நைட் ஷிஃப்ட் மாற்றுங்க, நைட்டு பார்த்து.
Ayan, dito na kami. Dito na kami sa branch. Private birthday. Wow, ready na yung balon. Ayan. Naka-ready na. Superman. Ayan. Yung manager gumagawa, yung staff <laughs> nagla naglalaro. Ayan. Bali, siya na yung nagde-design. Kamusta naman? Ayan, ayan. Baba, baba. Mahusay na. Ayan yung team lead ngayon, Superman. Bali, dito, Cosmo na yung gumagawa. Customize ng balon.
Ayan mga ka-trip, nagsisimula na si Kabayan mag-magic. Uh, panoorin nyo na lang. Ayan na, nilabas na niya ang mahiwagang panyong pula niya. Ayan. At saka yung panyong puti.
Katrip, may magic, uh, magic show tayo ngayon.
Mga katrip, yung hawak niyang panyong pula at saka puti, diyan papalabasin yung kalapate. Yung ibon. Tingnan nyo. O, di ba? Ang galing. Ang bilis ng kamay ng kabayan. Yan mga katrip, ah, babalik niya na yung ibon, <laughs> tatago niya na ulit doon sa maliit niyang box. Lahat yan ibabalik niya na. And then, mayroon na naman siyang panibagong magic.
Yan mga katrip, yung mahiwagang panyo na naman yung gamit niya, yung kulay pula. And then ang gagawin niya dyan, gagawin niya namang stick. Yung panyo na yan. Panoorin niyo mga katrip. Ayan, ay yung hawak niyang stick na isa, gagawin niyang tatlo yan. Tingnan niyo yung gagawin niya. Napakabilis. Biglang tatlo na yan. Pag-agis, naging dalawa yun. Tatlo. Ang lupit. Yung jolly ni Kabayan kanina, yung bilis. Ngayon nauwi sa ano eh, pang sentimental yung tugtog niya eh. <laughs> Ano kayang gagawin niya dito? Yan. Kasi mga katrip, may hawak-hawak siyang bulaklak. Yan. Ah, tapos, yan. Ah, ganun pala. Ang mangyayari pala dyan sa bulaklak na hawak-hawak niya, mag-iiba-iba yung parang magkakaroon ng ilaw. Yan. Tapos, tatanggalin na, natanggal yung ilaw, tapos babalik na naman yung ilaw. Yan pala yung gagawin niya dyan. Yan. Kaya pala yung tugtog niya parang sentimental. Yung tugtog niya dyan kanina, active na active yung tugtog eh. Ang kulit ng isang bata, parang alam niya yung ano ng magic. Kasi siguro nakapag-magic na to sa iba na umatin din yung batang yan. Sabi nung bata, nasa kamay niya daw yung ilaw. <laughs> Nasa daliri niya, sabi nung bata. Tinuturo talaga nung bata eh. Pero syempre hindi siya nagpapa-apekto, dinadala niya lang kasi kung magpapa-apekto ka dyan, mabubuesto yung ginagawa mo eh. Pero yung ibang bata seryoso eh. Pero yung isang bata talaga alam na alam niya eh. Sabi niya, nasa kamay mo, nasa kamay mo, hawak-hawak niya. Sabi niya, gano'n. <laughs> Tingnan mo siya, tumayo pa talaga siya. Oh, yan.
Talagang inaano niya talaga, pinupo, oh, sabi mo, tinuturo niya talaga, hindi, nasa daliri mo, sabi niya ganun. Hawak-hawak mo lang yung ilaw, sabi niya ganun, dun sa magician. Pero hindi siya lang pinapansin ng magician eh. Meron kasi yung ibang magician ganyan, pinapansin kaagad yung audience, pabayaan mo lang. Hayaan mo lang sila manood kasi yung mga, hindi naman lahat ganun eh. Kasi yung ibang bata naman seryoso sila eh, tinitingnan nila. Namamangha sila sa ginagawa. Galing din yung kabayan mag ano. Kasi tsaka yung kabayan talaga magaling. Entertainer din talaga siya. Yan, itong bata, tinan mo. Tumatayo siya lang talaga isa yung bukod tang nag-ano, nag-against. Hindi, hawak-hawak ko lang yung ilaw. Sabi niya ganun. Talagang kontra talaga siya.
Bro.
Ayan, panibagong magic na naman si Kabayan. Uh, pinapakita niya yung box, yung bit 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 niya na walang laman. Ang dami ng baon ni Kabayan yung magic. Ayan, mga katrip yan. Kanina yung pinapakita niya walang laman, ngayon nuhugot-hugot niya may laman pa. Yan, ba't may laman, may nakukuha siya. And tinatanong niya na ulit, oh, wala na naman laman, oh. Sabi niya ganun. Sabi niya, tingnan nyo, may hugutin na naman ako. Yan, meron pa rin at meron. Parang pa rin siya nahuhugot. Tingnan niyo si Kabayan. Ayan, ang lupit din eh.
Ayan, meron pa rin siya nahuhugot. Parang hindi nauubos yung laman dun sa box, sa karton na hawak-hawak niya. Yung parang maliit na tawag dito, na balot. Pero tinan mo, halos wala laman. Pero ang dami-dami pa laman sa loob.
Again, again, again.
Yan.
Wow!
Yan, dito ako tuwang-tuwa sa ginawa ni Kabayan, yung pinali niya. Tingnan nyo, panoorin yung mga katrip ko ano gagawin. <laughs> Clap your hands! Hold your breath!
Ito mga katrip, parang komplikado kay Kabayan to. Pero kayang-kaya niya. Ang gagawin niya kasi, ang gagawin niya naman dito, ibabalance niya yung upuan. Ang gagawin niya sana, papatong siya dyan sa upuan. Kaya lang yung floor, kasi lagi namin napapolish yan eh. Ang floor kasi napakadulas. Kaya hindi niya nagawa yan oh. Gusto niya sana i-ano yan. Yan, papatong siya dyan. Kaya lang sobrang dulas talaga ng floor. Kaya hindi niya nagawa. Ang ginawa niya mga katrip, tingnan niyo kung anong gagawin. Nilagay niya sa ulo niya. Yan. Para syempre, pa, meron pa rin siyang ano, ang galing nga, ang galing mag-isip. Yan, nilagay niya na lang sa ulo niya. Sa ulo niya na lang binalance. Yung upuan na lang ang binalance niya. Instead na siya yung babalance sa upuan, Ang ginawa niya, yung upuan na lang binalance niya dun sa ulo niya. Ayan nyo. Ayan. Ito naman ang ginawa niya. Tingnan mo, yung isang parang yung pinaka tukod ng upuan, ilagay niya sa ulo niya. Ang galing nga mag-balance din. Oh, sakit na na. Pero ang galing pa rin ang balance ni kabayan. Napasigaw nga siya dito eh. Sabi niya. So, siguro sa hirap din sabi niya. Palakpak naman kayo dyan. Sabi niya ganun. Kasi nga, hindi niya, <laughs> hindi niya akalain na nasa ibang bansa siya. <laughs> Kaya lang may mga nanonood kasi. Marami din kasi mga Pilipina na nanonood. Yung mga nanis ng mga bata. Kaya siguro alam niya na mga Pilipino din yung nanonood. Kaya nagtagalog siya. Kaya ito naman, ang gagawin niya naman dito, ang galing nga ito naman, yung sinulid, ililipat niya sa sinulid o yan. Inilipat niya mula dun sa baba niya. Inilipat niya sa sinulid. Ang galing mag-balance din ng kabayan. Hindi lang yung pagmamagic, pati yung pagbabalance. Ang galing eh. Complete package din talaga ito eh. Kasi, uh, actually katrip, uh, galing na siya sa Saudi. Nagmamagic din siya. Tapos ngayon nandito naman siya sa Kuwait. Kaya siguro bihasa na rin. Tsaka siyempre sa Pilipinas, bago ka muna alis ng Pilipinas, sanay na sanay ka na talaga sa ganyan. Yan na talaga yung trabaho nila. Tapos ang galing din mag-comedy. <laughs> Uh, ano nga, complete package nga to. Meron pa siya gagawin mamaya, yung mga bote naman, tingnan nyo mamaya mga katrip. Napakahirap nun. Yan mga katrip, may hawak siyang isang bote, maliit na bote. Tapos meron siyang popcorn, kumukuha siya ng popcorn, nilalagay niya sa kamay niya. Ang gawin niya dito mga katrip, habang naka umiinom siya na walang hawak, hindi niya hawakan, habang dumidiretso-diretso, nilagay niya kasi yung bote niya sa bunganga niya. Ang mangyayari, habang nilalagay niya yan, nilagay niya na, yan, niinom niya yan eh. Pero hindi niya hawakan. Tuloy-tuloy yung tubig dyan. Hanggat maubos niya yung laman ng bote niya yan. Habang iniinom niya yan, ngunguya din siya ng, tawag dito, kakainin niya yung popcorn. Tignan niyo. Ayun, iniinom niya, nababawasan yung tubig. And then habang nababawasan niya, kakain pa siya ng popcorn. Tignan niyo, ang galing, kahit dyan sa bote, maliliit na bote, nababalance niya. Ang galing nito ni Kabayan talaga. Ngayon lang kasi yung nag-magic dito. Maraming nagmamagic din dito. Mga kabayan din naman, may ibang lahi. Uh, pero ito lang yung mas marami siyang baon-baon na magic. Hindi lang kasi magic pala. Meron siyang mga ganito kasi. Yung iba kasi pure magic magic lang eh. Ito kasi meron eh. Meron siyang mga balancing na ganyang ginagawa. Kaya yung mga bata natutuwa din talaga eh.
Ayan, may mga bata seryoso na pag ano, pag may nakikita silang ano, sumisigaw din talaga sila. Wow! Tignan mo yung kulit ng bata talaga. Tayo na naman siya, parang curious talaga siya doon sa nagmamagic. Yun, naubos din ni Kabayan. Busog na busog siya dyan, sabi niya. <laughs> Naubos niya yung tubig eh.
Ngayon, uh, may mascot, may mascot din sila. How are you, mascot? Are you good? Are you sure? Okay. And Pima Word. Pima, are you okay? Okay. Go, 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 go. Go, Cosmo. Yan, katrip, ligpitan na. Tapos na yung birthday. Ito yung mga gift nila. And then, balik na sa pwesto yung mga gamit. Uh, kutsi-kutsi. Ay, mga katrip, natapos na lahat. Ngayon, linisan na. Jan, are you okay? Ayan. Mga katrip, ito yung magician namin ngayon. Sir, thank you so much.
Thank you, thank you sir, thank you.
Um, bumati po kayo sa atin.
Hi!
Hi.
<laughs>
<laughs> uh, saan ka sa Pilipinas?
Jeddah, Jeddah.
Diyan sa Jeddah.
Las Piñas po.
Las Piñas.
Mm.
Pangalan niyo po?
Paul Paul.
Paul Paul.
Mm. Paul Paul.
<laughs> Si Paul.
Arabic alphabet, wala sa letter P, so bulbul ang tawag sa akin dito.
<laughs> oh, oh,
Pero okay naman sa Arabic yun kasi isa little bird naman siya.
uh, like like uh, Pepsi, Bibsy, right?
Ah, Pepsi, Pepsi.
No.
Okay, buddy.
Uh, baka may gusto kang shoutout sa Pilipinas.
Brami. Ah, shout out naman sa Pinas, sa Las Piñas, Tatay Chooks, thank you.
Uh, shoutout po dyan. Yan, Egyptian. Napakagaling Egyptian. Mapanood niyo po.
Ah, marunong lang po ako.
Mapanood niyo yan sa vlog. Thank you, ma'am. Bye-bye.
Thank you, sir.